Ginamit nga ni Ronnie ang kanyang nalalaman. Agad niyang minanipula itong si Lorena. Ang gusto niya makuha ay bumalik ang kanyang career sa naturang firm na kanyang pinagtatrabahuan sa kumpanya nga nitong si Wilfred. Subalit hindi alam ni Lorena kung paano nga kumbinsihin ang kanyang asawang si Wilfred dahil alam nito na abot langit ang galit niya kay Ronnie dahil nga rin sa kanyang pinagagawa sa kanila. Napilitan nga itong si Lorena na gawin ang lahat-lahat ng kanyang makakaya. Sinubukan niyang kumbinsihin at naroon na nga nagsinungaling siya sa kanyang asawa na napatawad na niya itong si Ronnie. Ngunit ang katotohanan ay na-blackmail lamang siya nitong si Ronnie at wala siyang ibang gawa, wala siyang magagawa kundi sundin ito dahil ibubunyag niya ang kanyang nalalaman tungkol nga sa kanyang mga nakaraan. Naipit sa sitwasyon nitong si Lorena sapagkat wala rin siya, siyang makuha pang pruweba. Ayon sa kanyang source, si Mang Dolpo ang saksi ng lahat. Kaya naman hanggang ngayon ay nahanap nila ito bago pa man tuluyang ma- makaisip ng hindi maganda itong si Ronnie. Alam niyang hindi siya titigilan nito. Ginagamit niya ang kanyang nalalaman para hindi matuloy ang kasal nga nitong si Lorena at nitong si Wilfred. Gustong-gusto niya na sirain ang kanilang relasyon. Naiinis na nga ng husto itong si Lorena sa pagmumukha nga nitong si Ronnie. Alam niya kasi na wala itong ibang intensyon kundi para lamang sa kanyang sariling kapakanan. Wala siyang pakialam sa iba. At sinisigurado lamang niya na mabalik ang kanyang career kung saan tinuloy na nga ni Wilfred na tanggalin siya sa naturang kumpanya. Subalit kahit anong gawin nga ni Lorena ay hindi niya makumbinsi ang asawa sapagkat napakalaki ng galit nga nitong si Wilfred sa kanya. Hindi rin umubra ang bait-baitan nga nitong si Ronnie sa harap ng mag-asawa. Maging itong si Wilfred ay wala nang tiwala sa kanya at hindi na bumibenta ang kanyang pagdadrama. Kaya naman desperada nga itong si Ronnie at ngayon nga ay bubunyag na niya sa mismong party na gaganapin kung saan ipapaalam na nga niya sa lahat kung sino talaga ang kinakasama nga nitong si Wilfred. At mabubulgar na ang katotohanan, kaya dito na nga magkakaroon ng malaking gulo sapagkat magugulat itong si Wilfred matapos nga sabihin na ang kinakasama nga niya na ito nga si Lorena ay iisa sa Carolina Aston na kanilang hinahanap na akusada nga sa pagkamatay ng kanyang dating asawa dahil doon ay tuluyan nga siyang uh, makukulong at uh, pararatangan sa kasalanan na hindi naman talaga niya ginawa. Kaya naman itong si uh, Lorena at itong si Tristan ay gagawa na nga ng paraan kung paano nga nila makita itong si Mang Dolpo dahil tanging saksi siya sa lahat ng mga nangyari at alam, alam ni Mang Dolpo kung sino talaga ang pumukpok at sino talaga ang pumatay dito nga kay Joy. At kapag nagkataon ay uh, maging malinis nga ang kanyang pangalan at tuluyang hindi na siya maaakusahan sa salang hindi naman talaga niya ginawa.